Okay. Ako ba na bato? Ini gamay. Ini siya, pag tumama sa inyo, gamay lang ang bukol.
No.
Ha? Pag ini, dismayado gayud kamo.
Dako.
Okay. Let me ask a question. Kapag ginaboy ko ni sa inyo ulo yan na. Halimbawa lang ah. Halimbawa lang. Okay. Dili buyag, base kayo pag may magturog-turog. Okay. Hain ang mas mabag- mabugat sa duha? Ang dako ang bukol. Hain ang mas masakit, ang dako ang gamay? <laughs> Hain ang mas masakit magtama? Ining dako na bato ang gamay?
Anda.
Okay. Dismayado ka mo sa dako pag kami ni makatama. Okay, pamati. Sabi ninyo, mabu ibig sabihin, pag dako, mas, ah, mas, okay, mas mabugat, di ba? Okay, pamati. How about if both of them with the same uh, height, and then buhian ko siya, i-drop ko siya sa ground, hain ang una mag-abot sa ground?
Ang gamay.
Gamay.
Ang gamay.
Gamay.
Ha?
Ang dako.
Hain ang mabugat, ang dako ang gamay?
Ang dako.
Ang masakit makatama.
Ang maka.
Ang una magtugpa sa ground kapag ito.
Gamay.
Ha?
Gamay.
Gamay.
Dako.
Ang dako.
Okay. Sige daw, hugat. An answer, sige daw.
Ang gamay.
Sino ang may sagot?
Dako.
Ang pwede makapagpaliwanag sa akin na sagot. Ang pwede makapagpaliwanag, I will exempt. I will give an exemption for the first summative test in science. Okay, Juven.
Ang para sa akon, ang dako po ang mauna pagtugpa sa ground kay mas dako ang iya mass, tapos mas dako ang force na mahahatag niya kaya mas matulin ang acceleration niya pababa.
Okay. How about the others? Sige, sit down.
Same.
Ha? Okay. Sino? Sige, ano ito? Sige daw. Si Sel. Nano kay same? Dapat may explanation so that I can get to the point. Sige na. May explanation ka? Ah, sino pa? Sino pa? Si Jubin lang ba may sagot? Okay, Frilin. Okay, sige, Kyle.
Ang gamay, sir.
Okay, bakit ang maliit?
Kay pag, di ba sir, pag gamay, dali lang siya pag nakahabal, tapos pag gamay po, dali siya malibutan sa gravity kaya tulid niya, sir.
Okay, mas tulin daw ang gamay.
<laughs>
Gaano ba katulin, gaano ba kabilis ang gamay kaysa dako? Ha? Kung magdalagan, alin ang mas matulin magdalagan? Ang gamay, ang dako?
Dako.
<laughs>
Dako.
Okay, dali na. Let's try. Makinig kayo. Dapat kasi dapat pantay. Makinig kayo, dapat kasi pantay ito. Kapag i-drop ko siya, ano kaya ang mauna?
Gamay.
Ha?
Dako.
Sigurado?
Dako.
Ang
Ang dako.
Ang sino ang ma- okay, ang makakuha sa tama na answer, I will give exemption.
Ang dako, sir. Sir, ang dako, sir.
Dili dapat na explanation. Okay. Dali na, wala na. Amo na itong answer ninyo. Sige, buwian ko ha.